Hi! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. So, ngayon po, no, kakatapos ko lang po <laughs> ng Luyang Dilaw. No? So, magbibigay po ako ng reading sa inyo, no? Ay, kamusta po ang araw nyo, mga kapatid? Ako po kahit papano nagkakaboses na. Thanks to Luyang Dilaw. Yan, ano, salamat po sa mga nagpayo sa akin na magluyang dilaw. Ayan. So, ano naman po kaya makikita ko ngayon, no? Ano po kaya ang ating makikita sa mga oras na to sa person nyo, no? Okay, let's start. No? Yan. Balasahin muna po natin. Huwag ka pong malungkot sa mga oras na to. Nararamdaman ko po yung lungkot nyo. For some of you, you feel so empty right now. Para po sa iba, umiiyak kayo. Para naman po sa iba, lungkot na lungkot kayo. Iba, emptiness. Nalulungkot po ako pag ganyan kayo. Kaya bigla po ako tinawag ng baraha ko para bigyan kayo ng something that will enlighten you. Okay, game. Impulsive. Carelessness. Difficult decision. Curiosity. Mami-mental telepathy ka talaga nito. Nagkaroon ka ng hope, love, faith. Nagkaroon ka ng courage. Greediness, possessive, work. Fear of change. Depression. Burned out and stressed. Sa totoo lang po, sa mga oras na to, no, yung person nyo po ay may iniisip kayo, may mental energy, no? Dito po sa baraha nyo, no, today is Tuesday, medyo sumasakit yung ulo ko sa lakas ng energy, no? Yung tao nyo po ay burned out, overstressed, depressed, may fear of change, no? May ina-avoid siya. So, feeling ko po, ito is because of your decision, quick decision, no? To move on from him, no? Ang hindi niya po inakala, no, na difficulties or difficult decision, carelessness, hindi niya po inakala na pwede po kayong matitiis mo po siya, no? Or Itong tao pong to, hindi niya po matanggap na nakaya mo na nawala siya sa buhay mo, no? So parang itong tao to gulat na gulat na paano ka daw naka-adjust, no? Paano ka daw, ayan, may iba siya eh, oh. Paano ka daw naka-adjust, no? Kasi feeling niya kahit may iba siya, you will always be by his side, no? Nagugulat to na bakit kinakaya mo nang mawala sa buhay mo siya, no? Ayan, no? Somehow, para dun po sa mga lumaban, kahit papano, kahit di pa kayo totally naka-move on, pero nakapag-start po kayo makapag-adjust. And to be honest with you, nakaka-adjust-adjust ka na, no? Nakaka-adjust-adjust ka na po. Somehow, nagmo-move on ka, pinilit mo na magsimulang mag-move on, no? Nag-change, and there's change, oh, no? Sabi mo po, pinapalakas ko yung loob mo. Sabi mo po, lumalakas yung loob mo kapag ka nakakarinig ka ng mga readings ko, no? Nakakatuwa kasi yun yung energy na nakukuha ko ngayon dito, no? Tapos itong guy na to is fatigue, exhausted. Kasi bakit sabi niya, anong nangyari, no? Feeling po kasi nito, he's hoping na kahit anong mangyari, kahit may iba siya, nag-aantay ka lang lagi sa pagbabalik niya, no? Ano, hilo, reserba ka, wag na. No? Na ngayon ay mas umayos yung buhay mo, kahit na nalulungkot ka, kahit minsan pumapasok pa rin sa'yo yung taong ito, no? Kahit minsan, alam mo, naka-adjust ka na, nagtataka ka, bakit kaya medyo okay naman ako kahapon, nakaka-adjust na ako, tsaka nakaka-adjust na ako for how many weeks, no? Nawala kami, or how many months, or how many years. Pero bakit bigla-bigla siya pumapasok sa isip ko na parang minsan nandyan lang siya sa isip ko? It's because nagtataka po itong lalaking to na papaano mo nakuhang mag-move on sa kanya or nag-a-adjust ka without him. Paano mo natanggap? Kasi siya, hindi niya po matanggap na nakaya mo na wala siya. Okay, yun ang title natin, no? Hindi niya matanggap na nakaya mo nang wala na siya sa buhay mo. Okay, sulat ko lang po, ha? Patay ng papel. Sulat natin, no? Kasi po makakalimutan ko to, eh, no? So, ano yun? Hindi niya matanggap. Hindi niya matanggap na nakaya mo na wala na siya sa buhay mo.
Yan. No? Sorry po kasi baka po ano eh, no? Wait lang po, ha? Okay. Dito na lang. So, secretly, no, gino-hope po talaga niya na sana daw ay hindi mo kayanin, no? At kapag hindi siya nag-work out sa iba at gusto niya nang bumalik sa'yo, sana daw nandyan ka pa rin para tanggapin siya. No? Pinapakamusta ka po nito sa mga kaibigan niya, pinakamusta ka po nito sa mga close friends niyo, kaibigan niya, meaning kaibigan niya na kaibigan mo, no? May mga nagbabalita sa ito tungkol sa inyo to, huwag po kayo magtiwala 100% because kakonnive niya po yun, no? May connivance po sila, no? Yan. Oh my God, may pumasok sa akin isang nagpa-private reading, naalala ko siya. No? Suki ko. Anyways, yun po, no? So, huwag ka pong magtiwala, no? O kaya, yung mga gusto mo iparating, paratingin niyo po, no? Para alam mo kasi makakarating yan dyan, ano? So, ito pong taong to ay parang gusto niya na open arms mo lang siyang tatanggapin. Whatever happens, kahit ano nangyari na parang open arms mo tatanggapin itong taong to, no? He's so greedy, no? Gusto niya nasa kanya lang lahat, nasa kanya. Huwag ganun, no? So, ngayon naka-recover ka, nakaka-recover ka, there's clarity, no? Parang ayaw niya kasi may improvement daw yung buhay mo, oh. Ayaw niya, <laughs> hindi siya masaya. No, hindi siya masaya na feeling niya, hindi niya na mamanipulate yung weakness mo o yung kahinaan mo, no? Kasi feeling niya, naka medyo firm ka this time, no? Firm ka this time. Yan, no? Parang wala ka ng ano sa commitment nyo, may lack of commitment ka na, meaning kahit wala na kayong relasyon, kinakaya mo na every day of your life, nakapag-adjust ka na, no? And soon, no, he will reach out kahit na hindi sa, alam mo kung hindi nito kinaya na mag-reach out sa'yo completely, na siya talaga, may papadaan to sa ibang tao, no? Or magpapapansin at magpapapansin sa'yo to. Mararamdaman mo yan, kapatid, na yan ay magpapapansin at magpapapansin sa'yo through other people, no? Yan.
Meron po akong ginawang video, no? Parang ganito rin yan, hindi niya matanggap na nakaya mo or something, pero hindi ko na makita. Hinahanap ko po ngayon, so inulit ko na lang po, pero magkaiba na yung lumabas. <laughs> Ibang energy na, no? So, yan. This person kasi, kaya hindi siya makalapit sa'yo, he has too much pride, no? Kahit po ano na mangyari sa buhay nitong kamalasan, never, never po itong magpapakita sa'yo na naghihirap siya or never niyang, naghihirap siya, pwedeng naghihirap ng kalooban, naghihirap siya emotionally, physically, mentally, financially, hindi niya po ipapakita sa'yo. He will always show you na and show the world na they're okay, no? Na okay lang sila, na walang, alam mo yun, walang nangyayaring, hay, nako. E di sige, pakita mo sa mundo na okay ka lang, no? Ayun, no, very disorganized po ang taong to, no? Overwhelmed po siya sa mga dinadanas niya ngayon. Tapos na-overwhelmed pa siya kasi bakit parang nawala na ng balanse? Bakit parang nakaka-adjust ka na? Iniisip po nito na may iba ka na or iniisip po nito na hindi mo na siya, na may iba ka nang gusto, no? Nagtataka po talaga ito, no? Ayan, no, feeling niya nga meron ka ng bagong kinakasama or you have new relationship, no? Failure po siya sa trabaho niya, oh. Failure. Meaning, kahit anong ganda o wala tong trabaho, no? He will always be a failure, no? Because hindi to mapapagtiwalaan basta-basta lang ng kahit sinong tao, no? Ikaw lang naman po, kapatid, ang sobrang talagang nagbigay ng tiwala sa taong ito. Give up, no? Give up siya, no? Sa mga bagay-bagay. He's overwhelmed. Pangalawang beses na po lumalabas yung pagka-overwhelm niya, no? He's looking ahead, no? Iniisip ka ng taong to, no? Iniisip ka ng taong to. Meron siyang sudden awareness o choosing happiness, meaning feeling niya, no, pinili mo nang maging masaya o masaya ka na nang wala siya. Dapat lang ganyan isipin mo. At galit siya. Hindi po siya natutuwa. <laughs> Napaka-selfish naman ito. Hindi siya natutuwa po na, at na ano, na feeling niya naka-move on ka na, hindi siya natutuwa, no? Parang gigil na gigil pa rin siya, no?
Pinaghihirapan mo talaga, no? Bawat kilos mo, pinaghihirapan mo para makapag-move on ka. Conflict, rivalry, competition. Meron po itong kinakasama or may girlfriend or may karelasyon, no? Ayan, no? Pero kung ano po yung ginawa niya sa'yo, taga mo sa bato na mae-experience at mae-experience pa rin ito ng taong minahal mo, no? Gagawin pa rin niya to sa ibang babae o ibang lalaki. Lack of initiative, wala pa po itong ginagawang any move, no, to win you back as of the moment. Ang ginagawa niya lang po ay panay pagpapalipad hangin sa mga kakilala mo, mga pagpapapansin in any form of ano, no, na pwedeng magpapansin siya sa'yo, no? He or she is confused right now, no? Merong nangyayaring chaos sa buhay nitong taong to at dun sa ka-competition mo, no? Lack of direction, pangalawa na po to, no? Nung nawala ka, nawalan siya ng direction sa buhay and there's always conflict. Kahit anong pasukin ito sa buhay, palaging may conflict, no? Finding peace, no? Kahit anong gawin ng taong to, hindi niya mahahanap tong finding peace na gusto niyang mangyari. You know why? Kasi ang hinahanap niya, ikaw ang peace of mind niya na wala na sa kanya, no? Na nag-give up na sa kanya. Na akala niya tanggap na, pero hindi niya alam na once in a while, or hindi, most of the time, naiisip mo pa rin siya, kapatid, no? Pero tinatapangan mo na lang kasi feeling mo, eto na lang yung meron ka, no? Humabol ka na rin ng humabol sa kanya. Gumawa ka na rin ng paraan, but this time para sa sarili mo naman, no? Tantanan mo na, no? Tinantanan mo nang humabol dito. At kung ito man ay mag-a-approach sa'yo, hindi ikaw ang mag-uunang move para dito sa taong to, no? Tama lang naman po yan. Masaya ka naman ngayon, ano, kahit papano, pero this is a roller coaster ride. Sabi ko, masaya ka ngayon, malulungkot ka ulit, sasaya ka, tapos malulungkot ka ulit. So, ganun lang po, no? Financial security, maganda naman din ang pasok sa'yo. Kaya lang, ano mo, sometimes you have to say no, no? Sometimes meron akong binasahan lang talagang, she's so selfless, no? Very, very selfless actually, no? Pero sabi ko nga, dalawa kasi ang tao eh, no?
Dalawang tao eh. Hindi mo naman kasalanan na yun na ugali mo eh. Nagmahal ka lang, no? Talagang binuhos niya. But, dalawa lang po ang tao sa mundo. Isang abusado at isang taong magbabalik sa'yo ng tunay na pagmamahal. Nagkataon lang talaga sometimes, malas tayo minsan pag nakakasalubong natin eh yung aabuso <laughs> pala. No? But, you know, very, very rare makakita talaga ako ng gano'n, ano? At nung ngayong nakakausap ko kayo mga subscribers, no? Very, very happy ako na makita ko may mga ganyang klaseng tao pa rin. Sudden shock, no? Na-shock talaga po siya, no? Dahil parang feeling niya, okay na siya, no? And he has financial loss pa din, no? Oh, ayan ang buhay niya po, oh. Nung wala ka. Hindi sa gusto kong palakihin ng ulo mo. His stress and burnout, ilang beses na po lumabas to sa baraha, no? Ayan. Infatuation, no? Meron na naman tong kinakalantari po ngayon. Sorry for my word, no? But yun po talaga. Materialism, pwedeng perahan lang siya o pineperahan lang siya. Kung anong ginawa niya sa'yo, pwedeng yun naman ang ginagawa sa kanya ng isang babae. O kasi for those of you na may hindi lang isa ang babae, meron one or two na babae or three na babae, no, makakarma at makakarma to. Hindi mo kailangan i-wish, no? Hindi mo kailangan i-wish. Hindi mo kailangan i-wish, pero makikita at makikita mo yan, ano? Nung nawala kayo, there's loss and separation, you know? Nung nawala kayo, ayan, no, gumaan pa yung buhay mo, no? Except for nalulungkot ka most of the time, pero sabi, mahalin mo naman ang sarili mo, rewardan mo naman daw ang sarili mo, no? Kasi nung minahal mo itong taong to, nakalimutan mo rin mahalin yung sarili mo somehow. Kasi feeling mo, pag minahal mo itong taong to, masaya siya, yun na yung reward mo. Hindi po. Hindi po, no? Yan, hardworking ang kailangan mo lalaki, may responsibilidad, no? Hindi yung isang pagka-bored lang, iiwanan ka. Ayan, no? Dahil sa ginawa niya yan, meron siya fear, sadness, loneliness. Buti nga sa'yo. Deserve mo yan. Deserve. No, ayan ang iniwan ka niya. Leaving home, moving forward. Sige lang, mag-enjoy lang kayo sa feeling ng iba. Tapos ang feeling nyo, babalikan pa kayo ng subscriber ko. Nako, hindi. No? For those of you, yes, may ibang gusto pa rin. Nararamdaman ko pa, parang may nagsabi, "Madam, hindi, gusto ko pa." Parang may narinig pa akong ganun. Pero for most of my suppliers, <laughs> for most of my subscribers, ano, ayan.
Broken relationship, shattered dreams, power, no? Yan, no? Yan, no? Yan ang success sa'yo, no? Huwag mo nang babalikan tong phase na to, ha? I-end mo na daw po yung phase na to, no? Pero, tingnan mo rin po kung sinasabi ng iba sa akin na mahal pa, kaya pa nilang patawarin. Basta make sure, no? Make sure na yung person nyo, kasi hindi naman lahat sira ulo, eh, no? Make sure na yung tao na papatawarin nyo is alam kung ano ang salitang sincerity, sorry, at loyalty, at unconditional love. Yan ang mga dapat nyong isipin. Okay? So, that's for your reading for today. Hindi niya matanggap na nakaya mo nang wala siya. So, ayan, no? Talaga hindi niya po makakaya because this person nasa lost stage siya, no? Lost na lost siya ngayon. And hindi niya po nga sukat akalain, tama ba? Sukat akalain na nakaya mo po nang wala siya, no? Ay, nako. Okay, pili tayo ng 5 cards, no? Para lang pag good night message ko sa inyo at ni Universe. Okay, Universe, give me 5 po para sa 5 cards, no? Baka mamaya ganun na ako ni Universe appear. Give me 5 daw po, no, na para po sa ating subscriber ngayon, no? Ano po ang mensahe nyo sa kanila bago po sila matulog? 3, 4, and 5. Okay. Trust. You have to trust the process, no, whatever it is. I accept that my inner voice will always guide me correctly. You have to trust the process. Meaning, kahit ano pa po pinagdadaanan nyo, no, makinig ka daw po sa intuition mo at you will never go wrong, no? Your intuition, your inner voice will always guide you correctly, no? Freedom, okay? Free yourself po, no? I possess the power and the free will to create my own happiness. Ang happiness mo po ay dapat nanggagaling sa'yo, okay? And yung freedom mo, namnamin mo, i-enjoy mo yan at i-possess mo daw yung power ng pagiging libre at mag-create ka ng sarili mong saya, no? Then you will find peace in your heart, peace of mind, no? Peace sa everything lahat na hindi pwede at hindi na matatanggap ng inyong ex, no? Because ikaw, you are totoong tao, no? So, you will have peace of mind. Hayaan mo na siya, no? And then, you will have growth, no? Growth I want to expand my consciousness and my awareness. So, magkakaroon ka ng growth because of this kind of relationship. Natuto ka, no? So, meron kang growth, may lesson learned, no? At kahit papaano ay maitatama mo pa po lahat, no? Magkakaroon ka ng growth, no? And yung pride daw po, no? Magkaroon ka ng konting pride sa sarili mo para pag binalik ka, hindi ka nahahabol-habol, no? Iparamdam mo po sa kanya na hindi ka ganong klaseng tao na pwede niyang iwanan sa isang tabi at pag nagsawa siya sa kasama niya ngayon ay babalik ka sa isang tabi at feeling niya nandun ka pa rin sa kung saan ka niya iniwan. That's wrong. Wag ganon, no? So, yan po ang 5 cards mo for your soul's journey card. No, I will see you all again tomorrow. No, sana po wag kayo magsawa ng panonood sa ating Lady Eleyna's channel. At maraming marami pong salamat for always being here with me, for watching all my videos, saying comments. Pasensya na po kayo, hindi ko na ma-heart lahat, pero I assure you na binabasa ko po lahat ng comments nyo. To be honest with you, pagka mahaba-haba pa po yung break time ko, nakukuha ko mag-heart, heart, heart. Pero if hindi na po talaga, gusto ko lang mabasa, so binabasa ko lang po, no? So maraming maraming salamat po. And for those of you who would like to have a private reading with me, just message me po sa FB ng Ladyly Eleyna, no? Ladyly Eleyna, that's my only and official and legit account of Lady Eleyna. Nagkataon lang po na sa FB ay naging Ladyly Eleyna kasi hindi na nga po, wala na pong available dun sa Lady Eleyna. Yon. So, for those of you, no, pag naman po mag-i-inquire kayo at sumagot po ako, kung hindi pa po kayo available or mag-iisip pa po kayo, it's okay. Pero sana naman po, pag nag-send po ako ng reply, parang wag naman po thumbs up lang yung isa-send nyo pabalik or hindi na kayo kikibo. Kausapin niyo na lang po ako kung na magkaganito na lang muna po ako, ganyan. Parang okay lang po sa akin. Wag niyo lang po akong ihahang na nag-uusap tayo. Bigla na po kayong hindi sasagot. Yun lang naman po, no? And maraming marami pong salamat sa lahat, no, ng nanood ngayong gabi. At I wish you po na you will have a very peaceful night ahead of you. Magpahinga po kayo. And I will see you all tomorrow, my Lady Eleyna's family and subscribers. I love you all, no? And thank you for everything, everything po talaga. So may God bless you as we sleep tonight and as we rest our body, mind, and spirits, no? Huwag po natin kakalimutan na nandyan lagi si Lord sa tabi natin and He will always going to protect us and Hindi niya tayo pababayaan. Okay? So that's it, and thank you very much. Bye! Good night, everyone. I love you all and good night. Thank you. Bye!